Hello mga ka-viewers at uh, Happy New Year po sa, sa inyong lahat dyan sa Pilipinas po at uh, magandang tanghali po dyan. For today's video po mga ka-viewers ay samahan niyo po ako at uh, iluluto po natin yung pong uh, bangos at uh, gagawin po natin yung sarsyado. Yan po ngayon ang aking pong uulamin. Kaya samahan niyo po muli ako sa kusina para po mailuto na po ang ating pong uulamin. Ito na po yung mga sangkap na gagamitin po natin mga ka-viewers. Gagamit po tayo ng uh, bawang, ng sibuyas, ng kamatis po. At uh, ito po yung bangos at uh, hinati ko lang po sa anim na piraso. Ilalagay ko na rin po yung pong aking pong spring onion na natira. Sayang naman po at kung masisira lang. Uh, dalawang itlog lang po ang ilalagay ko mga ka-viewers. At uh, lalagyan din po natin ng pamintang durog at ng konting sili po para po medyo maanghang ang aking pong kakainin. At uh, gagamit din po ako nitong harina mga ka-viewers para po ikukot po natin ito sa bangos para po hindi po matilamsik pagka nagpiprito. At uh, bukod po sa mga sangkap na ito mga ka-viewers ay gagamit din po ako ng uh, asin, ng cooking oil, ng fish sauce, at ng konting tubig po. Lagyan muna natin ito ng asin mga ka-viewers, yung ating pong uh, bangus para po may timplado din siya. Okay na siguro ito mga ka-viewers. Lalagyan po muna natin po ng harina para po ano, para matilamsikan po yung aking pong uh, ano, magandang kutis. Yan, okay na po ito mga ka-viewers. Yan, nagpainit na po ako ng mantika. Po natin ito. Na natin mga ka-viewers. Para isang ano na lang, isang pinuntuan. Pwede na natin baliktad siguro mga ka-viewers.
Pwede na siguro ito mga ka-viewers. Atin na pong hanguin. Bawasan ko na po ito ng mantika mga ka-viewers. Magigisa na po tayo ng ating bawang. Lagyan na po natin sibuyas. Lagyan na po natin yung kamatis mga ka-viewers. Antay lang po natin lumambot po yung kamatis. Lagyan na po natin yung paminta mga ka-viewers. Lagyan ko na rin po ng patis. Lagyan na din po natin ang tubig mga ka-viewers. Takpan po muna natin mga ka-viewers at antay lang po natin na kumulo. Tingnan na natin mga ka-viewers. Ilagay ko na po yung sili mga ka-viewers.
Wow!
Kung ayaw niyo naman po ng sili, wala akong problema. Ilagay ko na rin po yung spring onion po natin. Ilagay ko na rin po yung itlog mga ka-viewers. Ilagay na po natin yung bangos mga ka-viewers. Okay na po mga ka-viewers, luto na po ang aking pong ulamin po ngayon, yung ating pong sarsyadong bangus. At kung hindi ko pa po nakakasubscribe sa aking pong YouTube channel, ay huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe and click na din po ang notification bell para po updated po kayong lahat sa mga video na aking pong i-upload.
Ito na po ang ulamin po natin ngayon mga ka-viewers, ang ating pong sarsyadong bangus. To all my subscriber, maraming salamat po muli sa pagsama. Bye-bye po. God bless po sa inyong lahat. Happy New Year!